Ramdam na rin ang pagtaas ng mga presyo ng mga pangunahing bilihin tulad ng karne ng baboy, isda, gayon din ang itlog at ang pagtaas nito ngang LPG at maging sa mga gulay sa bahagi ng Central Luzon. Kung dati-rati nakakabili ng 290 to 320 kada kilo ng baboy si Aling Feli para sa pangulam nila at pagkasyahin sa buong maghapon mula sa tatlo nitong anak na isang tricycle driver ang asawa. Ngayon, nagkakahalaga na ito ng 350 kada kilo dito lamang sa bayan ng Baler, habang sa isda halos tumaas na rin ng 30 hanggang 50 pesos kada kilo. Bagamat ang gulay, nananatili pa rin ang presyo nito na may kataasan. Kaya naman may mga ilang karinderya tulad ni Aling Veron na hindi na niya malaman kung papaanong serving o takal ang kanyang gagawin sa pagtitinda sa kanyang mga suki, lalo pat alam niyang mahirap din lang at pinagkakasya din lang ng mga tricycle driver at jeepney driver na kanyang mga suki ang kita ng mga ito. Tulad ng gulay, mantika, kasama na ang pagtaas nitong LPG ay isa sa mga dahilan kung bakit nahihirapan siya na pagkasyahin at manatili ang presyo na kayang bilhin ng kanyang parokyano. Sa taas daw ng presyo ngayon ng karneng baboy, naging matumal laman ang bentahan nito sa mga may pwesto ng karne sa palengke sa iba't ibang sulok dito sa Central Luzon. Ayon kay Gary Esteban sa palengke ng Cabanatuan City, inamin nito na sila man ay nararamdaman din ang pagtaas ng presyo nito dahil sa matumal ngayon ang bentahan ng baboy. Bagamat may mga ilang palengke ngayon ang makikita ka na ng mga frozen na mga karne tulad yung mga imported pa na mas mura ang presyo na naglaro na ngayon sa 280 to 290 kung dati-rati ay 220 lamang ang presyo nito. Kapansin-pansin, ngayong linggo ay nagtaas na rin itong mga frozen foods. Mahigpit pa rin ang pagpapatupad ng pagpapasok ng buhay at mga meat products ng karne ng baboy sa ilang mga probinsya na kinakitaan naman ng ASF. Kaya't panawagan ng ating ibang mga mamimili sa Department of Agriculture na umikot at alamin ang nangyayari sa ibaba, lalo na sa presyo ng mga pangunahing bilihin. Para sa MBC Network News, ito si RH25 Grace Vera Sansano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Baguio City, natimbog ang apat na drug personalities matapos sa makumpiskahan ng ibinenta nilang 20 kilo na marijuana sa ikinasang bypass operation ng mga operatiba ng PDEA at Baguio City Police Office sa Purok 4, Tam-awan, Pinsao Proper, Baguio City kahapon. Ayon kay PDEA Cordillera Regional Director Laurefel Gabares, pagkatapos ng ilang linggong pagsisikap na makatransaksyon ay nagbunga rin ang kanilang pagod para mahuli ang apat na suspek. Dalawa sa kanila ay mula sa Kibungan, Benguet at taga Baguio City naman ang dalawa. Anya, nakatanggap sila ng impormasyon mula sa isang informant kaugnay sa illegal na drug activities umano ng grupo na nagbebenta ng malaking bulta ng marijuana. Matagumpay ang kanilang operasyon at nagresulta sa pagkakakumpiska nila mula sa apat na suspek ng abot sa 20 kilo ng high-grade marijuana na nagkakahalaga ng 2.4 million pesos. Ang mga tuyong marijuana ay binalot sa packing tape at inihalo sa 157 kilo na sayote na nakalagay sa apat na sako. Galing umano ito sa Kibungan, Benguet at isinakay nila sa isang itim na Fortuner. Ang mga suspek na nasa custody ng PDEA Cordillera ay sasampa ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa Network News, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Hinarang at sinilaban ng hindi pa mabatid na armadong grupo ang isang bagong unit ng pampaserong modern jeepney sa National Road, Barangay Dahican, Catanauan, Quezon. Sa report na nakarating sa Kampo Crame, binabagtas ng PUJ ang kahabaan ng nabanggit na highway alas 7:30 kagabi nang patigilin ng tsuper na si Carl Bayer Villanueva ng apat na kalalakihan na may dalang mga short firearms. Sa pahayag ni Villanueva sa Catanauan Municipal Police Station, pinababa sila ng kanyang mga sakay at inanunsyo ng mga armadong sospek na ito ay hindi hold up basta't tumalikod na lamang daw sila at sumunod. Matapos nito'y hinagisan ng Molotov bomb ang loob ng modern jeep at dito na ito nagliyab at tuluyang lamunin ng apoy. Tupok na tupok ang modern jeepney na pagmamay-ari ng Gumaca Transport Cooperative. Nagsasagawa na ngayon ng follow-up at masusing investigasyon ng pulisya kung ano ang tunay na motibo at kung anong grupo ang sangkot sa panununog sa isang modern jeepney sa Catanauan, Quezon kagabi. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako naman Val Gonzales. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
MBC Network News.